Dapat nang ituloy ng Senado ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa lalong madaling panahon. Ayon yan kay Senator Sherwin Gatchalian na sinabi ring hindi dapat nakasalalay sa personal na desisyon ng mga senador kung dapat matuloy o hindi ang impeachment trial.
Hindi na namin decision to eh. It's not a matter of our decision whether itutuloy o hindi. This is our constitutional duty. No, very clear to sa ating constitution na once na transmit ang impeachment sa Senado, wala na kaming choice kung hindi ipagpatuloy ang impeachment court.
Ayon naman kay Senator Risa Hontiveros, maaaring makaranas ng isang constitutional crisis ang bansa kung hindi matutuloy ang impeachment trial.
Kung anong matatapos ng impeachment court dito sa kasalukuyang Kongreso, eh di mabuti dahil sinimulan na namin at ginagawa na namin ang inuutos ng konstitusyon sa amin.
Mm.
Kung mayroong bahagi ng trabahong iyon na hindi matapos ngayong kasalukuyang Kongreso, ang Senado ay Senado pa rin.
Mm.
Parehong konstitusyon.